Abay, parang may bagong Dwight Howard nga daw ang team ng Los Angeles Lakers dahil sa player ngang ito. Well, kung hindi nyo pa nabalitaan ay may bago ang player na kinuhang L A Lakers. Yan ay walang iba mga idol kung hindi itong si Trey Jemison. Pero may kailangan nga silang bitawan na player para nga masign siya. At yan ay walang iba kung hindi itong si Quincy Olivari, ang fan favorite ng mga Lakers fans nang dahil nga sa potensyal ng batang ito. Nakita naman na siguro ng bawat isang kanyang ginawa mga idol sa Lakers pre-season at pati na rin sa G League, kung saan mga idol talaga nga namang magaling na gwardya. Ito nga si Quincy Olivari. Kaso nga mga idol ay binitawan nga siya ng team ng Los Angeles Lakers na maraming ang Lakers fans ang hindi sumang-ayon sa move na ito. For sure nga daw na maraming N B A teams ang magkakandara pa na kuhanin ito nga si Quincy Olivari at i-develop on their own. Anyways mga idol, sinign nga ng Lakers itong si Trey Jemison, isang center na naglaro nga sa Grizzlies pati na rin sa New Orleans Pelicans. Kaso ang problema ay bata pa nga siya. He is a very raw prospect pero may talent din naman. Nahihirapan nga lang siyang makakrack sa N B A rotation ng kanyang mga pinaglaruan na teams nang dahil nga bata pa nga siya at very raw ang kanyang talent. Pero may potential naman daw siya nang dahil nga sa kanyang mga abilities on the court. Parang nakikita nga nila ang baby Dwight Howard dito nga kay Trey Jemison nang dahil sa kanyang build. Burly mga idol, malaman ang kanyang katawan, tapos hindi lang yan, very athletic nga rin siya at hustle play palagi itong ang batang player na ito. And actually mga idol, hindi na natin masyadong ipaliwanag at panoorin nyo na lang itong ang kanyang ilan sa mga highlights at makikita nga daw talaga natin ang medyo similarity niya kay Dwight Howard. Ito, silipin natin.
Leaders in fast break scoring, and Mobley. <laughs> Oh, back. Wembanyama.
Roddy on the run.
Missed it. Johnson shovels Claxton. Get
Day night.
Valanciunas.
Oh! LaRavia on the run. Dump it inside.
Clock dump down to Jemison. Will he go with another hook? No, he goes. Butler in the lane. Block the
Line offense to keep the Grizzlies at bay.
weave. A drop off. Jemison. Yes.
So talaga nga daw he's a presence down low at hindi lang siya basta-basta madadarag ng dahil nga sa kanyang build. And definitely ito nga daw ang kinakailangan ng Lakers. Ngayon nga itong si Anthony Davis lang ang parang enforcer nila in the paint. Si Christian Koloko mga idol ay medyo manipis nga parang si Jaxson Hayes. Pero ibahin daw natin itong si Trey Jemison na talagang makakatulong daw sa Lakers kung kanyang makakrak nga ang rotation neto ni Coach Redick. At yan ang ating abangan mga idol kung mai-impress ba itong si Coach Redick at susubukan niya ang bagong kuwang player ng Lakers na si Trey Jemison.